Yo, magandang umaga sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa uh, umagang ito ay uh, ang oras natin ay mm, alas dos na ng umaga at malapit-lapit na po tayo sa, sabi niya, Tarlac. Siyempre, as usual, ito pa rin, uh, sa kalsada pa rin kami ni Master Nedi at ito ang pagpapatuloy ng ating first to the last episode ng ating long ride papuntang Pangasinan. Yehey! At malapit na rin kami ayon sa kanya. At ito na nga po ay nakikita nyo para tayong nasa runway ng eroplano. Napakaganda ng kalsada dito. Ang bandang Pampanga yata ito. Napakaganda ng kalsada at may mga ilaw-ilaw pa. Sana ganun sa Manila, pero mangilan-ngilan lang sa Manila ng ganito. Doon lang sa may gilid-gilid. Di, pero dito four lane is may mga lead light. Uh, napakaganda pagmasdan, maganda yung mga ilaw, walang mga tambay, walang mga basura. Yan po ang kaibahan ng Manila at probinsya. Yay! Ito, mag-U-turn yata kami. Ah, left, right, to the left, right. At hindi ko alam kung saan papunta ito. Pero ang sabi niya kanina, malapit na daw tayo sa Tarlac. Yeah, ako nakarating na ako ng Tarlac noon nung nagagawa kami doon. Ah, uh, mga two thousand nine. Pero di ko na alam kung ano itsura ng Tarlac at nagbus naman kami noon. Ay, ito ay long ride motor at gabi pa eh. Di ko matandaan yung mga dinadaanan namin. Pero syempre, dahil sa baguhan ako, kailangan natin tandaan at uh, pag pinabalik ako, maybe ako na lang mag-isa. Yes, ang sarap mag long ride pag ganito kalamig. Ang walang ulan, okay lang, basta malam okay lang malamig basta walang ulan. Mas mahirap pag tag-ulan eh. Yeah, ito nga, dalawa lang kami dito sa kalsada at may mangilan-ngilan motorista namin nakakasalubong at wala kami nakakasabay na mga naglo-long ride din kanina doon sa bandang, uh, ano ba yon? Bulacan, eh, may namataan kami ng mga naglo-long ride. Siguro ko mga riders club yung kasi may mga vest sila na reflectorized. Yes! Uh, sa, yan oh. Ayun oh, nauuna pa rin siya oh. Hindi ko naman pwede unahan dahil siyempre, siya yung ating, uh, whoop! Wow, napakaganda ng mga palamuti dito. At yan, uh, parang halatang halata talagang ginastusan, hindi kinurakot. Ayan, tinalo pa ang Maynila. Samantala ang Maynila, nandiyan dyan lahat ng pera, ng mga kwan. Pero dito, tingnan mo naman yung pagkakataon na yan. Napakalinis ng tulay at napakahaba ng tulay at yung mga parol talagang uh, elegant na elegante, nakakamangha at uh, nakakaakit sa mga nagmomotor o kung sakaling magbabakasyon kayo ngayong Pasko dito sa Pangasinan.
Yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. At napaka-solemn na solemn tayo ng ating uh, pagra-ride. At paka chill-chill lang para wag tayo magmabilisan dahil uh, pasasampati makakarating din tayo sa ating uh, patutunguhan na ating pupuntahan. At syempre ang uh, maya-maya lang at maghihiwalay na kami nitong ating uh, kasabay na tour guide dahil ako papunta ko sa ayo, Urbiztondo ba yun? Ay San Carlos? Eh, siya papunta doon sa sa Kwan. Basta doon yun siya. O, yan po, tingnan nyo naman yung mga simbahan nila. At saka syempre, tingnan mo, napakalinis talaga. Parang sarap magbalik-balik dito. Pero, ewan ko lang kung umaga dito or uh, mga tanghali kung maganda pa rin dito. Tingin ko sa gabi lang. Dahil syempre mga ilaw, uh, same lang din siguro yan. Uh, pagka, uh, pagkakaiba lang, maraming tao sa umaga. Eh, ito, talagang uh, pinili namin talagang mag-ride ng gabi dahil uh, walang istorbo, walang uh, masyadong malalaking sasakyan dahil napaka-hassle po ng ganun kasi makikipagsabayan ka, makikipagpatintero ka sa malalaking sasakyan at makikipagsiksikan ka sa traffic kung saan may, may traffic na mga bayan-bayan. Eh, kaya pinili namin ang gabi dahil uh, alam nyo na, para chill-chill lang at uh, magkakitaan kami kung malayo siya, ako nahuhuli. Kasi kung maraming sasakyan yan, di kami magpapangitan yan, maghihintayan ka. Pero ito, gabi, dire-diretso lang ang aming biyahe. Oh yeah! Ooh. Wow, so that's it! Pansit! Wow, napaka-straight po ng daan, eh. Walang liko-liko, kaya tingnan nyo naman ang view dito sa aking uh, action cam na Akaso B fifty Pro. So sa mga gustong bumili na cheap na action cam, eh, dito na kayo sa Akaso B fifty Pro. Dahil tingnan naman yung quality ng ating video is naka ten sixty F P S lang po yan. Ayan, ten sixty at thirty F P S lang po yan. Pero napakaganda pagdating sa night time. Real, real, real time na real time talaga. Ayan, God bless. Ayun, ano nakalagay? God, oy. Malapit na tayo, malapit na. Ay, oo, malapit na raw. Ayon sa kanya, mga ilang oras na lang. Siguro mga isang oras.
So, yun po, ito po ay napakaganda pa rin na kalsada na ating tinatahak. Wala masyadong lubak at syempre wala masyadong uh, tao. As usual, eh, syempre madaling araw, wala namang masyadong nagtatambay sa madaling araw. At napakalamig po ng simoy ng hangin, damang-damang mo ng hangin amias at sana ay maging masaya kayong lahat. At syempre, eto, sinusundan pa rin natin ang ating tour, ultimate tour guide na si Master NEDI. At uh, napakaganda na kalsada, medyo nagbawas po ng lead light sa mga kalsada dahil hindi ko alam, nasa gitna lang pala. Pero sa mga katulad kanina dun sa may uh, uh, parang pinaka-city is napakaraming lead light po. Eto, papasok na po tayo. Ano ba to? Oh yeah, pa-approach na po tayo sa malaking tulay. At ayon sa aking uh, ultimate tour guide na si Master NEDI, papasok na tayo ng Tarlac. Yes, Tarlac. Pero nung ako'y nag, uh, nag, uh, nagtatrabaho pa dito sa Tarlac is wala naman ako nakitang ganyan. Eh, di ko alam. Baka tulog ako noon nung nagbabas kami. Ayan. Tarlac, eh, make it selfie-selfie muna para mayroon tayong alam mo na doon sa ipopost sa ating Facebook, My Day, at uh, remembrance, uh, syempre, remembrance kung tinatawag. At selfie-selfie muna tayo. At ito, sinisipat-sipat po namin yung uh, ang moment na ito na nakarating kami ng safe sa Tarlac. Oh yeah! So ayan, nagsi-selfie-selfie ako dahil uh, alam mo na, kailangan din ito para anytime, anywhere, kung babalik ka dito, at least may palatandaan ka na dito tayo nagpunta at dito tayo nakarating.
At nagpatuloy pa rin kami sa aming pag-, paglalakbay. Siyempre pinauna natin ang ating ultimate tour guide si Master Nedy dahil siya naman po talaga ang nakakaalam ng daanan kung saan kami, kung ano ang aming pupuntahan at kung saan niya ako ituturo, kung saan ako dadaan dahil mula dito at doon eh, maghihiwalay na kami at hindi na kami magpapangita at chat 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 na lang at text text text. So tawag tawag. And then ako naman eh magra-ride ako on my own. Oh yeah! Magandang umaga sa inyong lahat. At as usual, eto, ah, ito nga po, ito nga po eh. Ah, ayun, yun na yun. Malapit na daw kami at maghiwalay na kami. Kaya yung mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, sana kung gusto nyo maipagpatuloy, mag-suggest lang kayo dito sa ating, ah, comment section at kung anong request nyo ating gustong puntahan ng ating pong lingkod na si Mar Solo once again. At welcome to my channel. Kung bagong kita ka pa lang dito sa channel ko is mag-subscribe na at i-hit mo yung notification bell. Ibig sabihin niya lang, pag hinit mo yung notification bell, eh, manonotify ka kung anong mga bagong lokasyon ating pupuntahan. Oh yeah! So this is it. Yun na nga, naghiwalay na kami ni Master Nedy. Ah, hindi. Dahil ako, napaagang aming punta, eh, kinontak ko yung aking tito-tita na ipagpatuloy ko daw. Sabi ko, wag muna ngayon dahil masyado pang madilim, hindi ko masyadong kabisado yung daanan. Kaya eto, kaya eto, tinangka ko pa rin pumunta doon sa aking, ah, pupuntahan. Pero nagdadalawang isip ako kung babalik doon sa pinanggalingan kong nakita kong seven eleven or magpapatuloy. Ah, kasalukuyan pala ako nasa San Clemente.
Eh, hindi ko makita yung bayan dahil alam mo na, ah, madaling araw, yung tanging pangalan lang. Kaya eto, tiningnan ko sa Waze at kinontak ko yung aking tito-tita kung gising pa sila or makakarating ba agad sila kung magpapatuloy ako. So, nag-decide ako na wag na lang muna at tinext ko sila na bukas na lang, dito na lang ako sa may seven eleven magpapalipas ng umaga hanggang sumikat ang araw para naman eh, ah, sure na sure tayo na magpapangita nga talaga kami at sure na sure tayo na safe yung ating pupuntahan at hindi tayo makaistorbo dahil, ah, ito, eh, oras pa ng tulugan ngayon is nasa alas dos pasado pa lang. Yes, yes, yo. Kaya eto, ah, parang nagdalawang isip ako at nagdesisyon na lang ako na bumalik doon sa pinanggalingan ko na seven eleven. So, that's it. Tinitix, tinext ko yung aking, uh, tito na dito ako sa San Clemente. Ayon sa kanya is malayo-layo pa daw dahil dadaan pa daw ng Urbiztondo. So that's it. Bumalik ako dahil napakadilim na ho. As usual, tingnan nyo, nakikita nyo. Napakadilim pa ho, hindi makita yung mga dadaanan. Kaya nag-decide ako bumalik sa dati kanina kong pinanggalingan na seven eleven. Yun nga ang sabi ng ating, uh, ultimate tour guide na doon tayo magpahinga dahil siya is iba yung way, ako iba yung way. Tinuro niya naman sa akin bago kami naghiwalay. Doon ako, dito siya. So ito naman, hindi naman ako nahirapan maghanap ng papahinganan kato itong seven eleven. Uh, twenty-four hours sila bukas. Kaya napakaganda. Kung mapapansin nyo eh, may mga naglo-long ride din. Yung mga nagbabike, iba nagbabike pa oh. Ewan ko saan papunta yan. Kaya ito, dito na lang muna ako magpapalipas ng mag-umaga hanggang sumikat ang araw. Oh yeah! So that's it! Pansit! Bye-bye!